Daddy? Paayos.
Di ba sira na yan? Bakit mo pa? Anong ginawa mo dyan?
Eh, di ba nga, hindi na umiikot ito?
O, tapos?
Eh, di binuksan ko, tinanggal ko yung ano, mga screw.
O, tapos?
Tapos, ano, hindi ko na maibalik. Hindi kasi na siya gumagana eh. Nasira ko na siya. Eh, di ba sira na talaga to? Binuksan ko siya sana para ma-find out ko kung bakit di na umiikot.
Tapos? Tapos, anong ginawa mo?
Hindi ko na find out.
Hindi mo na find out, tapos?
Hindi ko din maibalik.
Si Daddy yung magbabalik.
Ganun talaga. Ganun talaga yung trabaho ng papa.
Ang dami mo ng laruan na inopen. Tingnan mo. Isa pa to. Hindi ko pa naayos. Sobrang busy ko. Dami mo nang inopen na laruan. Hindi ko pa naayos. Tama na. <laughs> Bumili ka na lang ng bago.
Eh, kasi malay mo makita pa natin kung bakit hindi na siya umiikot.
Pag once na binagsak ng anak mo, tama na.
Ay, try mo lang, di. Ayusin mo.
Kulang na lang open mo yung washing machine tapos ako mag-close.
<laughs>
<laughs> Tapos open mo din.
At least ma-find out natin bakit hindi na
I-open mo din yung ref. Tapos pag nasira ako na naman mag-ayos. Pati yung cabinet, oh. Naku.
Dali na, Daddy. Ganun talaga.
Trabaho tayo dito eh.
Hindi ko na po talaga siya maibalik.
Hindi, lagay mo na yan dyan. I-ano ko pa yung schedule ko. <laughs> By next week, maayos yan.
Pero in-screw, unscrew, unscrew ko siya.
Asan na yung mga screw niyan?
Pero hindi ko ma-find out bakit hindi na to umiikot. Pag pinupush mo kasi to, dapat iikot siya. Ayun, oh, tingnan mo.
Wala na, baka lost na yan.
Ano? So, Daddy, pakiayos na lang.
By next week pa, dami-dami ko pa nga ayusin, no? Dami schedule, may mga products pa akong babalutin. Ako! Sige na. Bubuksan mo pa lahat.